Ayan, magandang morning sa inyo mga idol. Nakadali tayo Blue Marlin. <laughs> Antay-antay lang natin mga idol at babatakin ko pa. <laughs> Ay, thank you Lord. Kahuli na din po. Antay-antay lang mga idol at mahaba yung kinuha niyang fishing line ko. <laughs> Muntik niyang naubos yung ano, kalahating kilo. Ayan, kunting hintay lang mga idol ha. Post ko muna para hindi masyado mahaba. Mga idol, sampa na natin. <laughs> Ay, thank you Lord. Sampa ko na to mga idol. Ah, putik, nahingi pa. Mga idol, sampa na natin. Ay, thank you Lord. Blue Marlin mga idol. <laughs> Ay. <laughs> Ay, mga idol, oh, Blue Marlin. Ay, nako, nakahuli na sa wakas mga idol. Malaki na ang bagso. <laughs> Ay, thank you Lord. So, flex ko lang yung pain ko mga idol. Ganyan lang, oh, Rintex. Bye-bye.